Guys, so today guys, may issue tayong papanoorin. Ito ay tungkol sa isang super intelligent na woman at saka sa isang pharmacist. So yun guys, makikita natin dito and kagabi ko pa siya nakita and medyo nakakasakit sa loob or parang di ko malaman kung saan siya pupunta. Kasi yun nga, parang ito yung sinasabi na epekto ng internet. So yun, para lang magka-views, parang ginagawang content and also siguro at times medyo kailangan nating i-educate ang sarili natin. Pero guys, panoorin muna natin itong video. So this happened at MedExpress Landers. Tignan natin guys.
For my safety, you said if it's RX, kailangan ng prescription.
Hmm. Hindi. RX means prescription.
So I need a prescription for that.
Yes,
So you have no RX? There is another brand.
If no RX, then it means OTC.
Over the counter.
Who decide the RX?
On, sir. On,
So why other pharmacists are giving without prescription?
Giving.
then they're trying to go for, because for me, my license is already there. So if ever,
So you mean Rose Pharmacy and Mercury?
So yun guys, sinasabi niya na kapag binigyan niya yan yung prescription drugs, at ma-check yan ng FDA. So yun guys, delikado yung magiging license niya kasi nga magpe-penalty siya or worse, pwede siyang kunan ng license. So yun guys, sinasabi ito ni ma'am na sa ibang pharmacy daw binibigyan daw siya kagad ng mga ganitong gamot kahit na wala siyang prescription, which is very wrong naman kasi talaga yun. And yan, pagpatuloy natin guys.
And Watson, they don't have a license?
They are the PA, sir. If they try to give you without RX, like antibiotics, S2,
Mm.
No, this is not an
licensing,
No, this is not an antibiotic.
antibiotic. This is a maintenance medicine.
yeah, just if ever you tried, just Google what's the meaning of RX.
It's not a prescription.
We know, uy, ano ba?
So you don't want to tell us now.
You said, you
So dito pa lang guys, no, sinasabi niya, parang natamaan yung ego ni ma'am kasi sinabi niya na just Google what's the meaning of RX. Tapos sinabi pa niya na we know, oy. So alam nyo guys, and based sa mga previous videos din niya, sinabi niya na, I mean, subsequent videos niya, sabi niya pa na parang gusto daw silang perahan, parang ganon. And I think that's kind of unfair. Also, sinabi din niya sa post niya na gusto niyang ma-educate siya, pero based sa kanyang post, hindi niya ina-allow yung comments, which is very unfair para sa video. And yun nga guys, parang napaka-unfair niya. Parang sinasabi ko lang to kasi parang gusto niyang maging influencer na hilaw. So yun guys, nakakainis kasi talaga eh, yung mga ganitong tao na akala nila tama sila pero actually maling-mali sila, and ako lang mismo yung nahihiya para sa kanila guys. So tignan natin dito, yan o. Landers Pharmacy Capital Care, correct me if I am wrong. As in wala gid ko baligya i 56 years old daw ko. So sinabi niya ito, hindi siya pinagbigyan kasi 56 years old na daw siya. So pwes sa ibang pharmacy pwede daw siyang bumili.
Always. So, new policy daw sa DOH, palihog. So, please educate me. So, sabi niya ito, new policy. Actually, matagal na talaga yan na policy na kung wala kang prescription, hindi ka pwedeng magbigay ng drugs or yung gamot. So, yun guys. And at times, meron din siyang parang exemption. Like for example, emergency na talaga and hindi na siya matake. So, yun. Pwede niyang dalhin yun later on. Pero dito guys, napakamali talaga kasi parang hinihiya niya yung pharmacist na sinasabi niya parang mali pa yung pharmacist. And yan guys, last natin.
You cannot sell it.
If we go for the rules, then
Sir, sir, don't argue with us. Just yes or no.
Yes or no?
it's up to, boy, bigay mo kasi nagvi-video na si ma'am. Oh, without RX daw.
Ma-live na to. Facebook na.
Sinasabi niya pa guys, so, para
Without RX.
I am here right now in Capital Care
talagang feeling niya siya yung tama eh.
And he's already videoing me.
Pharmacy, Landers.
Sa rules of the Philippines with RX, you need prescription.
At
Pero kung nana siya na naka-previous na ma'am,
Sige, oh sige, paano mo siya? Kasi nagvi-video. Pag sinabi mo yan, tapos maano ka, ikaw maano ka, lisensya mo yan.
kailangan bitaw, ma'am.
Oh, yan yung sinasabi ko guys na license.
kailangan.
Actually, maintenance mo gud siya, ma'am, pero sa
So yun, may patao-tao pa siya guys. And tignan natin yung next post niya. Yan, dito talaga nakakainis kasi alam naman namin talaga dito guys, nasa school pa yan sinasabi and sa professional settings na yan. Hindi talaga pwedeng pagbigyan yung mga ganyang gamot kapag ka prescription. So, dito sa next post niya, an hour later about at Rose Pharmacy behind BDO Banawa, the remaining 11 pieces stock and no questions asked. So, yun, wala daw tanong and binigyan siya ng Rose Pharmacy. So, considering guys na Rose Pharmacy, sobrang laki na ng chain store na yan and binigyan pa siya kahit wala siyang prescription. Medyo nakakalungkot lang guys kasi may mga ganito. I think isa ding factor dito is yung mga may-ari kasi most of the time yung pharmacist sumusunod lang sila sa may-ari kasi yun nga, pag hindi sila sumunod, pwede silang i-penalty or tanggalan ng trabaho. And dito kasi sa Pilipinas, sobrang bullshit pagtrato sa pharmacist guys. Kaya yun, nakakalungkot talaga. Ito pa, may isa pa siyang post sa Mercury naman to, Mercury Drugstore. Sabi niya dito, 15 minutes later, oha, Mercury na pod. So hindi daw siya hininga ng prescription. Bale, binigay yan kaagad. And yan, anti-hypertensive. Kasi itong mga gamot na to guys, delikado to kapag ka tinitake mo siya nang wala kang prescription. Kasi yun nga, baka masobrahan ka or makulangan. So yun guys, nakakalungkot talaga ito. Actually kagabi parang inis na inis talaga ako dito <laughs> na PM ko talaga siya kasi yun nga, parang ay, ewan ko lang, yung mga friends niya din. And yun, yung mga friends niya napaka-bias kasi yun, parang sumaside sa kanya. Ewan ko lang kasi sinabi niya para daw gusto siyang pirahan kasi kasama na yung foreigner niya. Pero Hindi ba yung friends mo rin parang gano'n na rin? Kasi 'di ba napaka-bias nila, hindi naman sila nag-aral ng pharmacy, hindi rin sila pharmacist. So, the audacity na magsabi ng gano'n, napaka ano na talaga, unprofessional, and sinabi niya pa napakarami niyang pera. So, yun guys. So yun ma'am, kung marami kang pera, what if mag-aral ka muna ng pharmacy and then pwede mo sabihin na ano yung tama or mali. Yun lang ma'am. God bless.